Liza Soberano napabalitang ibinahagi ang pagbabalikan nila ni Enrique Gil. Matatandaan noong nakaraan 3 taon lang ay naghiwalay ang celebrity couples na sina Liza Soberano at Enrique Gil dahil umano sa di malinaw na dahilan. Tumagal nga ang kanilang relasyon at pagsasama bilang magnobyo at nobya ng 8 taon bago sila tuluyan maghiwalay. Sa isang interview kay Liza ay ibinahagi nga nito ang naging sitwasyon nila noon at dito na din nabanggit ng aktres na nagkakamustahan muli silang dalawa ni Enrique at nagkakachat. Ani niya, "We're friends na halos everyday nag-uusap na parang walang nagbago sa amin, he's so special to me, and especially siya ang unang nag-first move at unang nag-message sa akin." Sa naturang interview ay nabanggit nga ng aktres na gumagawa ng mga paraan at effort ang aktor upang magkausap at maayos ang kanilang relasyon. Ani niya, "Maayos na muli ang relasyon namin dalawa ni Enrique, nagtatawagan at nag-uusap, kumbaga nasa ligawan stage uli kami," dagdag na pahayag ni Liza. Masayang masaya naman ang mga fans at supporters ng LizQuen dahil sa wakas ay muling nagkabalikan na nga ang dalawa.